Isa din ba kayo sa mga nag-expect na kapag nakapag-Japan ka ay yayaman ka na? Nung hindi pa nga ako nakakarating dito sa Japan ay akala ko talaga daan-daang libo ang sinasahod ng mga O F W dito sa Japan. Paano ka ba namang hindi mag-e-expect eh lagi mong makikita sa social media na napakalaki ng sinasahod dito? Ayun pala, doon lang yun sa social media, pero kapag nakapunta ka na pala dito, hindi pala ganun kabilis kitain yung ganung pera. Pero siguro nga rin kinikita namin yun, kaya lang yun ay wala pa palang kaltas dahil napakarami pa palang tax na kakaltasin dito sa Japan. Tapos bukod nga dun sa mga tax na kinakaltas sa amin ng company ay napakamahal din ang mga bilihin dito. Yung mga cost of living nila is hindi talaga din biro. Lalo na sa aming mga S S W worker dito sa Japan, hindi na kasi kami hinahatian ng mga company namin sa mga gastusin namin, kundi talagang kami na yung sarili naming bayad, buong buo na naming babayaran. Kaya naman halos wala na talaga matira sa sahod namin. Pero syempre kung i-compare pa rin sa Pilipinas, mas maigi pa rin yung sahod namin dito kasi kahit anong sikap mo sa Pilipinas is mababa talaga yung pasahod doon sa atin. Kaya naman kahit mataas ang cost of living dito sa Japan is pinipili namin mag-stay kasi ganun din naman kapag umuwi ka. Mahal pa rin yung mga bilihin doon sa atin tapos mababa pa yung sahod. Pero syempre, bilib din naman ako sa mga kababayan nating nasa Pilipinas nagtatrabaho dahil kahit mababa yung sahod natin doon sa Pilipinas is nakakapag-ipon talaga sila. Pero ako, dahil hindi nga ako magaling mag-ipon, so pinili ko na lang mag-stay dito sa ibang bansa kasi dito at least nabibili ko yung mga bagay na hindi ko kayang bilhin sa Pilipinas. Tapos makakapunta ka rin sa mga lugar na gusto mong puntahan na hindi masyadong iniintindi yung budget kasi nga medyo malaki nga yung sinasahod dito compare sa atin. Pero hindi porke sinabi na medyo malaki yung sahod dito, eh pwede nyo na kaming utangan ha. Huwag ganun, uy! Either nasa ibang bansa ka nga or nasa Pilipinas man is may kanya-kanya tayong pangangailangan at parehas lang din naman na mahal yung mga pamilihin. So pagalingan na lang talaga ng diskarte kung paano tayo makakaipon ng pera. Kaya naman baguhin na natin yung mindset natin na kapag nasa ibang bansa yung tao, eh mayaman agad at nako namumulot lang ng pera. Hindi po yun totoo.